So what's up guys? Good morning po. Welcome to Mang Jose Vlog. So for today's video guys, tuturuan ko po kayo kung paano malaman kung may leaking ang linya ng tubig ninyo. So ito po yung unang gagawin natin guys. So wag na natin patagalin. So ayan.
Ito guys, yung una nyo gawin, i-off nyo lahat ng gripo. Yan, i-off natin to guys. Ayan, naka-off na to. So pagkatapos nito, pupuntahan natin yung meter natin. Okay, let's go! So ayan guys, nandito na tayo sa metro ng tubig natin guys. So ayan guys, yung metro ng tubig natin. So ayan, kapag hindi yan umiikot guys, ayan, wala siya, hindi siya umiikot. Ayan, yung dito. Nagpapahiwatig lang yan na wala pong leaking yung linya ng tubig. Kung umiikot to guys, kung umiikot to, meron siyang leaking. So
Yun lang guys yung tips natin kung paano malaman kung may leaking yung linya. So, kung meron pong leaking, huwag pong kalimutan magtawag ng private plumber kung marunong naman po kayo. So, kayo na pong umayos ng leaking ninyo at hanapin yung leaking ninyo kung nasaan. So, kung meron kayong natutunan sa aking tips ngayon, huwag pong kalimutan i-like, i-share, and follow na din yung ating page. So, thank you so much for watching. Bye-bye and God bless po sa ating lahat.